May huli na pala. Alo. Di ko napansin na.
Sasabihin ko, oh, dami kong huli, no? <laughs> Dami ko palang hiningi. <laughs>
Fish. Yan. Sharing. Kasi, yeah.
So, yun. <laughs> Na-unhook yung strike. Nagbabad kasi ako dito kanina, oh. Isda. Cut bait. Yung isang rod doon, dito yun kanina. Tapos nag-aajing-ajing ako doon sa kabilang dulo. Eh ngayon, yung line, parang dumiretso lang siya. Pero di ko naman siya napansin nag-bend. So hinila ko siya. May ano na pala, fish on na pala, na strike.
May huli na pala. Alo. Di ko napansin na. Buti. Binalikan ko. Hala. Hala. Fish on pala. Hala, hala, hala. May fish on pala. Ano kaya to? Andun kasi ako sa kabila kanina. Nag-aajing. Fish on na pala. Wala. Wala. Hala, nawala. Tot. Nawala. Nasaan na yun? Hoy, kawala. Hala, nakawala. Uy. Bakit? Bakit nakawala? Hoy, sayang. Hindi napuruhan. Uy, nako. Ano yun? Siguro kanina pa yun nakaano. Hindi ko kasi napansin na ano, na nag-bend yung rod. Ay, siguro kanina pa yun. Anong isda kaya yun? Ay, nako. Hu hu hu. Nako. Oh. Putik. Putik. Bale, may pain pa akong isda dito. Pain tayo ulit. Meron pa tayong isda. Pain natin to. Na-on hook.
Hindi yata magandang pagkatama nun. Eh, nako. Sayang. Ay. Heh. Hagis natin to dito sa kabila. Kasi pumunta siya doon sa kabila eh. So baka nandun siya. Ay, nako. Ah. Kanina pa siguro yun. Napansin ko lang yung line, parang dumiretso siya. Pero hindi naman nag-bend yung rod. Kaya balak ko sana ilipat. Yung paghila ko naman, biglang nag-fish on. May strike pala yun. Ay, puting na to. Sige ba, baka andun pa yun. Ihagis natin tong isa ulit. Sana bumalik. Yeah!
Eh, yun lang, na-unhook. Siguro kanina pa yun. Tapos di lang na ano, di ko lang napansin. Sayang. Strike na, naging bato pa. Sugi tayo sa unhook lagi ah. Ay nako. Pero di bale, baka babalik pa yun. Andyan lang naman yun eh. Sayang. Eh, babalik yun. Kaka-strike pa tayo. So ayun. Binabad ko na lang ulit yung ano. Nagbabad ako ulit ng cat bait. So wala pa naman nag-strike. Pero sana bumalik yung ano, nag-strike kanina na na-unhook. Sayang eh. Tapos naiwan ko pa yung ano, sombrero ko tsaka yung ano, yung bonnet ko. Di ako makatagal dun sa ano, init kasi. Kaya andito lang ako sa ano, ilalim ng malaking puno. Dito malamig, hindi mainit. So, mamaya lilipat ako dun sa pwesto nila Migs. Makikiajing-ajing ako dun. Ang ginawa kong ano, wala akong ano, jig head eh. So ang ginawa ko, gumawa ako ng ano, high-low rig. Pero tawag dito, ginawa kong pain yung brodo. <laughs> Ito.
Maganda din kasi sa ilalim pag pinipitik-pitik mo siya, para din siyang ano, dalawang isda na lumalangoy na ganun-ganun. So kanina din may nag-i-strike kaso nga lang maliit kaya nirelease ko lang din. Effective din naman ah. Kahit hindi siya jighead. Subukan ko mamaya. So habang ano, hindi pa tirik yung araw, dito muna ako tapos baka may mag-strike dun dalawa. Dalawang rod lang ang binabad ko dun. So sana. Sayang talaga yung kanina eh. Nung una akong nagbabad, napansin ko lang yung line niya, parang dumiretso siya. Eh kaso mahangin tsaka biglang umalo nun kanina kaya akala ko dala ng ano lang, hangin or ng alon. So ililipat ko na sana siya dun sa kabila. Eh ang paghila ko, nag-strike na pala siya. Eh ayun, biglang na hook. Malapit na sana. Sayang. Di bale, pero baka maaga pa naman, 7 pa ata, 7 pa. Nga lang, matirik na yung araw. 7:06 pa. Mainit nga lang. Kaya dito muna tayo. Abang-abang. Update tayo mamaya. Sa ano, spot nila tropa. Si Kuya Eric, si Jojo, tsaka si Carlo ata to. Dito tayo. Gagamitin natin yung pinagbabawal na teknik. Suso na pain. Tingnan natin kung may madali tayo dito. Lusong tayo, lusong. Okay, cast tayo, cast. Ayun lang. Sumabit. <laughs> Walang iya. Ayun mga tropa oh. Bait and jig. Gagaling eh. Daming huli nilang bakuko dun. Eh ako, sabit-sabit. <laughs> Dito lang sa gilid, mainit taxi. Binabad ko lang yung malaking rod ko dun eh. Hinagis ko dun sa may ilalim ng ano. Itong ano, parang ito. Maraming isda siguro dyan sa ilalim. Mga lapu-lapu. Baka swertehin tayo. Dito lang tayo sa ilalim, mainit. Grabe. Oh, matitibay oh. Tatlo, si Kuya Eric, si Jojo, yung isa. Nakalimutan ang pangalan ng isa. Ano? So, uuwi na rin kami, mainit na eh. Ayun oh, dali si ano. Natin dun yung ano, dali ni ano. Mga huli nila.
Nagbabakbak ng pain, oh. Ito sa'yo, John, no?
Oh.
Dami huli, oh. Grabe. Oh. At gana eh. Dami nito, ah. Oh. Sus.
Magic sarap.
Grabe, oh.
Yung hook, binabad mo na sa magic sarap guys.
Si ano, Kuya Eric. Silipin natin yung huli ni Kuya Eric.
Uy, sa kulay blue. Saka ito, extra.
Oh, dami din.
Ayan.
Lalaking bakuko. Oh, oh, sus. Ako lata walang huli ngayon.
Ayan saya, piling-piling pelikula ni Winkit.
<laughs> Si ano, si Sir. Ano pangalan niya? Sir, ano pangalan mo, Sir?
Sir, Ronel sir.
Ah, si Ronel pala.
Binubuo ko yung grupo ng Kaliskis.
Bagong ano yun, sir.
Ah, ayun. Gandang ano yun ah. Parang kaliskis ah. O, parang
Kaliskis the big letter Q. Qatar Anglers.
<laughs> ah, galing ah. Ito din, ulo. Parang mga Santa Claus to sila. Dami-dami mga bakuko.
Hanapin niyo po sa Facebook yung Ronel Mendoza, ang tunay na loyal.
Ayun naman pala. Sabi ko sa'yo. Oh, sige, i-like nyo na ha. Dami yung mga, ano tong, ilang kilo na to, sir? Apat? Apat na to.
Pag may kasamang yabang sir, 5.
Ah, oo.
Pero pagbawasan natin at tunay lang, 3.
Mga tatlo, apat, oo. Sige. Daming huli ako.
Hawakan mo na, naka-video, lima.
Naka-video.
<laughs> Ako lang walang huli ngayon ah.
Wala na yung mga bahay nila.
Ay, walang problema, walang huli. Manghingi tayo <laughs> dito.
Dami yan, dami.
Oo. Isa-isahin natin yung hingi ng ano, tagdadalawa, di, meron na. <laughs> Grabe. Ganda pala dito no kasi ano.
Sir, anong ano niyo sir?
Ay,
Anong Facebook niyo sir?
Ano sir, Pipes Fishing. Pipes Fishing.
Mike.
Oo.
Papalo namin.
Sige. Hanapin ko yung ano sa Facebook mo. Tapos tag natin dito sa video.
yo. Tumal ah. Parang umaalon na naman oh.
Baka kulimlim lang yung
Kaya ayoko sumakay sa bangka sa gitna. Ayan, oh, nahihilo na ako sa alon.
<laughs>
ay tumanggo sa ano ah, sa musika. Parang ito sarap yo.
Ayun, strike si ano, Sir Kuya Eric oh.
Dalawa, ayan.
Oh, ganda ng iyak ng reel oh.
Bako mo, sir. Ay. Ano to? Oh, prito size. Prito size. Babalik natin, sir. Maliit pa.
Maliit pa ba? Abay, dyan yan.
Maliit pa to, sir.
Good size na.
Ano pala to? 2.5 fingers. Balik natin.
Oh.
Lalaki pa.
Lalaki pa ba? Kasi lalaki pa yun.
Oo, lalaki pa yun, sir. Medyo juicy tayo ngayon, juicy.
<laughs> Madaming huli.
<laughs>
Kaya balik natin maliit. Pag walang huli, good size na yan.
Good size.
<laughs> Ah, release. Oh.
Release lang, kasi release.
Bye-bye.
Lalaki muna.
Oo.
Uy.
Strike siya no. Zero nilo.
Oh, mamaw.
Silipin natin. Oo. Lakas oh.
Ayun.
Kapit.
Oh, sumabit. Pwede pa yan. Meron din, oh. Sumabit siya, no.
Ito, sabay.
Meron din, ito.
Sir, sabay. Tayo.
Ang dami.
Para makita ni...
Dito, para
Oh, good size. Ayan, sir, good size to.
Ay, ayun, oh. Oo, magkapatid. Oo.
Size nga. Good size.
Magkapatid, oh.
Bite size.
Pwede na, oh. Ang lalaki, oh. Gagaling nito nila, oh. Ito, oh. Oo.
Mga turo ni Master Jose.
Oh, si Mang Jose.
Jose the Master. Derek the Expert.
Ang nahuli ah.
Magbibideo na lang ako para pang YouTube, para wala akong huli, wala akong pang content ko dito na i-content. <laughs> Mga huli nyo na lang ang, oy, nakatakas pa, utik.
Uy! Okay lang. Catch and release.
Okay lang yan.
Ayun pa siya. Oh.
Oh, catch and release.
Dahan-dahan, oh. Oh, gumagapang, sir.
Oo.
<laughs>
Na-trauma sir, na-trauma.
At Roma, naghihina eh, oh. Ako, buwisit yung mga yun, ah.
<laughs>
Ah, may uppercut, eh. Oh. Dahan-dahan lang siya, oh.
Pinaglaruan lang ako.
Oh, sige, balik ka ron. Magsumbong ka sa tatay mo.
Magdadala ng tropa yan, wala ka.
Tawagan mo yung tatay mo para malalaki. Ay. Yung side tayo.
Galing na maghagis, oh.
Praktisado na.
Oo, tansyado na yung landing, di ba?
<laughs> Oh. Binabanda namin dito sa bangka eh.
Boarding na nga eh. Sobrang galing, nagbo-boarding na.
Expert na. Coding eh.
Ah, strike. Oh.
Kaya sila sa ilalim eh. Maliit lang to. Sabi na eh.
Ah, ito, pwede, good size na.
Good size na, sir. Parang may pamprito si ano, misis.
Oo. Pwede na lang, oh.
Bigyan natin sa kapitbahay niyo, sir.
Sige. Andun pala si manager, no? Kanina.
Oo.
Nung dumaan ako doon, kinawayan siya doon sa loob ng Land Cruiser niya.
Oh, kinawayan ka?
Ang sungit ng mukha, di niya ako nakilala. Yung namukha niya, sabi niya gano'n, no?
Ah. Oh. <laughs>
<laughs> Gago si manager talaga.
Okay.
Ang kulit ng ano.
Andito kanina, na pinanonood kami.
Angay.
Eh.
Andun sila sa may ano, no? Sa may dock, no? Doon. Hindi sila pinagbawalan doon? Ah, matibay naman si manager.
Eh, matibay, alam mo naman, lokal eh.
Malakas naman yan.
Ah, Oh, yung Badu.
Si Arbab, si Arbab.
Si Amo. Si Bader.
Bader?
Oo.
Apelido niya, Sir Bader?
Hindi, pangalan yun.
Ah, Bader pala pangalan nun.
Yun ang backer natin dito.
Oo.
Sinasaway-saway tayo ng mga
Sabi niya pa sa security, pag pumunta security dito, sabayan mo ako, sampalin ko sa mukha.
buwisit na gwardiya.
<laughs>
Mababait naman yung security ngayon, yung mga ano, yung mga...
Nakikiusap naman sila.
Oh, yung may itim, mababait ngayon yung mga yun. Hindi sila yung katulad ng mga, yung nakaraan, yung Pakistani tsaka itim ba yun?
Yeah. Oo.
Yung sungit. Kala mo, kanila itong corniche eh. Sarap sipain eh. Ay, sinyalis na yan, sir.
Pwede bitawan niya, sir. Mahal yan.
Sumabit.
Ay, no?
Oh, ito na. Mga arbor na tayo ng isda sa mga tropa. <laughs>
Oh, ito.
Konti lang. Ah, sige, ito.
Asa man mo?
Doble mo.
Doblein ko na kasi ano, may butas yung ano, mga arbor na lang tayo pag walang huli.
Ito pa, oh, doble.
<laughs> Ito siya.
Ito ilagay mo sa ano. Para may matuyo ba? Oh, may ano ka pala eh.
Ano pala eh?
Ito.
Sheriff ito pala eh.
Ito, dami. Hindi, konti lang sir. <laughs> Dami ito.
Asa man?
Ito, dami oh.
Baka di umalis yung bike ko.
Yan, oh.
Baka di umusad yung bike ko.
<laughs> Ang dami, grabe. Oh, andyan pa pala sa ano mo sir, no?
Oh, ito nga. Sabi ko nga, isang mapuno ko lang to, okay na eh.
Tapos meron ka pa dito.
Oh, yan, ayan, puro mamaw to, sir.
Oh, lalaki. Grabe. Tama na, sakto na.
Ha?
Tama na. May kajujo pa eh. Tama na oh.
Oh, yun nga, yan. Tigil isang kilo, <laughs> yung 2 kilo.
<laughs> Ang dami.
Ano buka mo, sir?
Oh, ano? Yan, bawasan.
Binuhos ko. <laughs>
Pag uwi mo sa bahay, pakita mo kay Mrs. Kiluhin natin.
Oo nga eh.
3 kilo.
Sasabihin ko, oh, dami kong huli no.
Ha?
<laughs> Dami ko palang hiningi. <laughs> Tama na, tama na. Tama na. <laughs> Ang dami.
Para ano, prito, may sabaw, luto.
Oo. Oh, lalaki pa ng bakuko.
Ito na nga eh.
Sasabihin ko, ah, dami kong huli. Ang dami palang hiningi. <laughs> Nanacho. Ay. Dito pa lang pala ako makakapag fish on eh.
Ayaw na dito.
<laughs> Grabe no. Tama na, tama na. Tama na. Buhay, buhay na buhay pa no. Dami oh. Ano? Ang dami kong fish on oh. <laughs> Salamat kay ano, si Ronel, kay Mang Jose, Kuya Eric.
Mang Jose. Yun, aywa.
Jojo yung pangalan, Jose pala itong buwang.
Oh, buang yan eh.
<laughs> Sabi niya, Jojo, Jojo, Jose pala.
Jose daw, Jojo pala.
<laughs> Si Mang Jose pala ito. Dami. Mga ano na. Ano to, 4 kilo.
Kaya pang daing.
Ano mo muna, i-prepare mo muna yung ano mo.
Sige. Oh, ano mo na. Doon ako sa ano, sa may, ano, mainit kasi dito.
Doble natin.
Sige.
Dili mong rad. Dili mo ka.
O, ano ko, lagi. Dito ko.
Baka mamaya may kumagat na malaki lapu-lapu eh.
Nga eh. Ah, wala na. Pag nga siguro, wala na. Sige. Bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye.
Ay, meron pa. Meron pa isa. Oh, strike, strike.
Mahabol pa.
Mahabol pa.
Mahabol, mahabol.
Mahabol sa video. Gusto maging artista.
Oo. <laughs> Oh. Ayun, nasan na yun? Ito. Ayun, oh.
Ayun, oh. Say hi to the camera.
Big size, oh. Oh. Laki, oh. Oh, lakas ng ano, oh. Hatak, oh. Oh. Bakyokyo.
Matthew, Bakoko.
3-2 size, oh. Ah. Oh. Ano mo yun, oh. Oh. Sus, oh. Buhay na buhay pa.
Kasking for the win.
Ayun, oh. Ayaw magpahuli. Ah, lalaking bakuko pala dito, no?
Kasking for the win.
Ayun.
Balik kayo bukas.
Ayos.
Libre pa naman kayo eh.
Ah, bukas. Baka mag-leave ako bukas. Absent ako. Baka bukas ako dito. <laughs> Oo nga eh. Eh, tapos naman yung ano ko eh.
Sige sir, dito lang kami ha.
Tapos na naman yung month end report ko eh. Tapos na submission ko eh.
Ay, sakto.
Wala na, libre na. Oh.
Alam.
<laughs> Absent na, pwede na mag-absent.
Iyo, aywa.
Pwede na. Puta na pala eh.
Oo, bukas absent ako.
Bukas sir, kita-kita tayo ulit dito.
<laughs> Oh, dito, dito. Maaga ako bukas pa rin. Na, uwi na ako. Bye-bye.